Pag hindi inverter ang gamit mong refrigerator at ganito yung ginagamit mong outlet, saksakan, may possible na masisira itong compressor. Gaya nito, ayan oh, nag-high ampere siya. Nag-high ampere siya guys.
Sila daw. O nakailaw siya.
Saka nagtitrip off. So, i-check natin yung ano niya, overload protector saka itong relay. Marami na akong na-encounter nito guys. Kahit palitan ko pa yung relay, ganun pa rin. Testerin natin itong relay.
Nasampot niya ang mga
Tingnan natin kung mayroon siyang resistance.
Balik ka na naman kasi mo na kay nanay.
Ayan o, meron naman siyang resistance guys. Tuktukin natin para malaman natin kung naglulos. Steady naman yung resistance niya, yung reading ng tester. Ibig sabihin, goods ito, taasan natin. Ayan o, kung nakikita nyo guys, okay naman yung tester. Sunod naman natin itong overload protector, no. Ayos din siya. May continuity. Ayos naman siya guys.
Sige ka rin.
2 years pa lang daw ito na ginagamit eh. Hindi na raw gumagana. May ilaw naman sa loob daw. So, ito yung overload saka ito yung relay. Balik natin. Testing ulit natin guys.
Maglaki dito uri Pasko ang napangayod ko.
Ayon sa tester natin guys, no, goods naman yung OLP saka relay. Saksak natin. Ayan oh, high ampere siya. Ang taas agad ng amperahe. Ayun, nagtitrip off siya. So, sobrang taas ng kanyang amperahe, no? Ayun, medyo umiinit din yung kanyang compressor. Testerin natin itong kanyang CSR.
Kunin mo yung
Check natin yung reading niya.
Among ti password na ate.
Okay pa naman yung ano niya guys, no? Winding niya.
Magbalin ate apan mila ang jay namon ta imbag ijay ta everyday nga ala jay nila ka. Gamitin na ijay. Apan kumaante na.
Balik natin. Balik natin tong kanyang relay. Testing ulit natin. Sige, saksak mo. Ayan, high ampere pa rin siya guys. Sobrang taas.
Ito ba?
Sira talaga itong compressor niya guys.
Bilang.
Confirm na na may tama na itong kanyang compressor. Ayan, medyo umiinit din siya. Pag ganitong mga ref guys, pag ganito ang saksakan nyo, possible na masira. Dapat talaga ang ref special outlet, single outlet lang.